Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama.
ASFM.
106.9.
Kuskus Balungos.
Kuskus Balungos.
Upod kay Lolo Ilyong, Lolo Miloy, Papa Mir, kag Miss Katiren, Kuskus Balungos, aton ini.
Sa barangay namon, may duha ka tigulang, si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala. Pirmi sila magkaupod, bisan diin magkadto, mga tungulan, pirmi nila dala-dala.
Hello, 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 hello! Mayong adlaw sa aton mga pinalangga ang matag palamati. Ari naman kami para sa programa nga magahatag kalingawan kag kasadya. Upod kay Lolo Miloy kag Lolo Ilyong. Ari na sila!
Si Lolo Miloy.
Hello, hello. Hello, sound check, sound check. Pre Miloy, mayong adlaw sa imo ang imo pagpanamyaw sa aton mga pinalangga nga tagpalamati.
Mayong aga sa tanan-tanan nga tagpalamati sa ASFM 106.9, The
The Community Radio.
Oh, kag
Diri gihapon sa aton programa, Kuskus Balungos. Sa mga kapihan, sa kilid sang dalan, sa kaumahan, diri sa kasyudaran, maayong adlaw gid sa inyo tanan-tanan.
Kabay pa nga okay lang inyong aga kag matawhay-tawhay ang pagbugtaw nyo sa kada aga.
Yes, kag dapat puno kita sang pagpasalamat sa mga nagaabot sa aton nga grasya. Nga bisan may problema, ang importante nagapadayon kita. Kabalo ka man magbinalaybay, Pre Miloy?
Kabalo eh.
Aba, aba, aba.
Oh.
Abi, abi, testingan ta binalaybay. Oh, pamatian nyo ha. Sa aton yung mga pinalangga nga mga kanay siyaga, oh, gatchat na din aton iban nga mga tagpalamati, oh, nga Mamati sila kuno sa <laughs> Comment section, oh, ara sa likod sa inyo mga radyo lang tawan nyo lang.
mag-comment. Comment section na.
<laughs> Abe, sample ba siyang imo binalaybay, Pre Miloy? Akong background ah.
Pre Ilyong, sang ako imo makitaan. Nadumduman mo bala ang ginhambal mo nga ako imo pamahawan? Pamahawan mo ako sang pagkaon nga wala ko pa natilawan sa bugos ko nga. Ubos na, ubos na.
Ilyong kag si Lolo Miloy, mga pasaway pero
Ang hindi ko lang hindi nasawaan, Pre Miloy, ang hambal mo nga ikaw ang akon pamahawan.
Kaya mo manambal mo siya kung kida.
Ay, ikwan ko lang
Saksi pa na si Kwano, si DJ White Rose.
Ah, kaupod kay Kuya Hill andan nga nagatimpla na siya siyang mainit-init nga kape. Oo.
Aber, mga tigulang, text ka mo di kag chat sa amon. Kay
Oo, message ka mo kay Kuya Hill sa aton ASFM hotline or ASFM text line.
Kay tandaan na ni Prilyong tanan yung ngalan.
Oo, kay pang great ka kamo dayon next Saturday, no? Kay pamatiin yung amon nga programa kay kami magahatag sa inyo sang kalingawan kag kasadya.
Gusto mong batian ako, Pre Miloy? Mabinalaybay ko para sa imo.
Abe?
Ari. <clears throat> Sang ikaw ako nakilala, malipayon ako nga makita ka. Ilabi na gid kung mabatian ko ang imo kadlaw nga daw hindi mo mapunggan. Do kalayo. <laughs> Budlay gali kung di siya kabalo, no? Abi mo sagad na magbinalaybay si Pre Berto mo.
Oo, balo na siya.
Kapin pa kung bayran mo. <laughs> Sagad na siya magbinalaybay si Pre Berto.
Kito matuod, basta nga sa magbinalaybay, sagad na si binalaybay si Kuya Hen.
Oh. Ay, oo, nag-aakwa na siya. Nagabinalaybay na siya mga rayna na hauna. Ano tong pamangkot mo sa akon, Pre Miloy?
Pre Ilyong, matuod sa balaga ang mga first love, dugay malimtan?
Ay, kung naghatag si mo siyang kasakit sa imong first love mo, Pre Miloy, malipatan mo na.
Madumduman mo na.
Hindi, malipatan mo nga ah. Siyempre, ano ba lang nga ginpalangga mo? Tapos, ginbaylo ka lang sa iban o kung ginbayaan ka lang.
Ate, madumduman mo siya gapon.
Kung bayaan ka na maluwat. <laughs>
Hindi. Madumduman mo siya may asawa ka.
Ah, ba?
Kaya, mabalas ko galigo mo. Baw, sa wala, salamat. Balagani, kay sakitan niya ko suwi. Kung sakitan, way ka makilala na ako subong.
Yes, oo, no.
Ah.
Kung kaisa mo, grabe ka pamunto sa subong, ah.
Oo.
Tuod, no? Kung wala mo siya ginsakit sa una, wala na makilala ang nangin asawa sa subong.
Preparahan ko ni mga kais para ihawad si Prelyong sa akon.
Pero wala ka bala kabalo, Pre Miloy, ha?
Oh.
Nga kung nangin miserable ang kabuhi mo subong, upod si imo partner, madumduman mo pa nga, tani ko ng first love ko lang sa unang ginpili ko. Why na ko nagantos ang subong sinisubong?
Ah, pwede ba?
Oh, di ba?
Oo.
Patas-patas lang, Pre Miloy, amo na siya nga kinanglan. Kung sino yung partner mo, amo na lang nagtutukan mo, hindi nakhali ka bro balikid sa iban. O, pare siyang naglabay da sa karsada nga mga dalaga daw, hi!
Ta, muna kung diin ka. Oh.
O, di kayo yuhom siya sakto, no?
Nakita mo lang? Oo, hindi na kitaon kay Kristal, di ba?
<laughs> Kristal nga ara ka sa tubang siyang dingding nga tubang ho. Ay, nako.
Amo na yung ginatawag nga kwan? Announcer's booth.
Oo. Kanami, Pre Miloy, no? Kaya at least nakabugtaw kita siningaga kag nakayuhom-yuhom kita. Paagi sa inyo nga pagpamati. May paguro, Pre Miloy. O, pabation ta sila dugay-dugaya sang Nice Yaman. O, ang adventure ni Nice Yaman, Pre Miloy, part 2 na.
Aw.
Nabuhi na to si Mia, bla, Pre Miloy. Namo ng balantayan, gid.
Oh. Amo na siyang pinakanabi nga drama nga ginaproduce ang amon nga obra maestra direktor.
Oo, ni Kuya Hill Andan, no? Si Kuya Hill na tanan, ha? Wala na iban nga naghambal. Ha?
Kung may bayad na siya na.
Oo na. Si Kuya Hill tanan, grabing abilidad, no? Siyempre, natabo na kag nahimo na tanan tungod sa aton audio vision editor, Romel T. Pineda, Pre Miloy.
Kag sa aton soundman, Emilio Magbanua, Prelyo.
O, soundman nga gapropungko lang. Eh. Tawro tawhay, obra ko, Pre Miloy. Obra ni Toto Emilio, <laughs> tumabuking pa. Sige, masaot-saot na. Masaot-saot na. Kinuga kalam ng tiil ko.
Nice Yaman, Nice Yaman, ang ating bayani. Handa sa panganib, laging handa.
Sa piling niya'y ligtas tayo. Pag-asa'y, pag-asa'y kanyang ibibigay.
ASFM, ASFM, the heartbeat of Sagay City. News and drama, music we offer so beautifully. In Negros Occidental, our voice is clear. ASFM, your friend, always with you.
Mga ka-ES, thank you gid, ha? Thank you gid sa inyo tanan-tanan. Ini naman si Lolo ninyo Ilyong.
Kag si Lolo nyo Miloy.
Sa ngalan sa aton station manager, Kuya Hil Andan, aton nga program director, DJ White Rose, kag siyempre sa tanan nga mga staff sang ASFM, madamo gid nga salamat. Halong gid kamo permi. Palangga gid namon kamo.
NYGC Blind Drama.